Yan mga kapanganay. Yan, kumusta po kayo lahat? Na ito po ang update natin dito sa ating palayan. Yan, may tanim na po.
Yan, ari po ang update.
Yan.
Cameraman by ka best friend.
Yan po kapanganay ay yung ating huling-huling inanihan.
<laughs>
Ngayon po naman may tanim na talaga yan. Yan oh.
Napasabay na ano to, ano Alvin.
Napasabay na po. Na medyo umuna na po sa mga kahangga.
Siya nga, ano, tari palang kila Bugay, wala pa ah, oh.
Wala pa ah. Oh. Yan po.
Ay, siya nga.
Ngayon po ay yung ating manananim ay nakaalis na. Ay meron pa pong tirang itatanim.
Yan ay 152, Alvin.
Bukas. Ha?
Ah, may babalik pa bukas manananim.
Meron.
Oo. Ay.
Na pa nga yung kuwan. Yung baba. Hindi pa natatamnan.
Ah, oo. Yung po palang maliliit ay hindi pa po natatapos tamnan.
Hindi pa po natatapos.
Oh.
Gawa nung yung pong ating manananim ay talaga po anim.
Yan.
Ay ngayon po ay yun nga po, nagkaroon ng biglang schedule sa iba ay tayo po naman ay dumating po naman sa atin, kaya lang ay kulang. Kaya po hindi natapos. Ay, pero sila po na babalik bukas. Yan ang kagandahan naman. Hindi talaga nila tinuluyang iwanan hanggat hindi tapos.
Oo.
Ayun po, natapos po yun maghapon. Kaya po bukas ulit babalikan.
Tapos ang araw, ang tanimin na hindi.
Yan, o, ano, maganda rin tanim, ano?
Ah, magandang dali na rin ba?
Oh, yan.
Uhido.
Ang kuha na lang ni abono, mga isang linggo, ano, bago abonuhan.
Oo.
Para yung dikit na ang ugat.
Ugat.
Yan, o, anong gara. Oh.
Ay, sabay, gibulos ang ano niyan, gawa ng galing sa bakante, oo.
Bakante ito ay. Yan, ari ang wala pang tanim, oh.
Ay, lahat na may punla na ko din.
Meron na yan, ari ang wala, ang dalawa. Ay, meron pa naman doon pang hagis.
Mm.
Yan, oh. Yan po, mga kapanganay, oh.
Ay, pag may...
Ari po ang wala pang tanim. Pero ari po ay bukas ay hanggang tanghali na lang.
Ay, hanggang tanghali naman pala rin.
Sa babalik. Yan, oh. Ah, meron pang ibon.
Ay, lakad dyan sa palapak. Diyan tayo dadaan. Mm.
Yan, oh. Dito po, ari po ay wala pala ang dapog, pero meron po yung panlagay. Naroon sa baba. Hindi ko pa nalagyan. Yan, oh. Ari, ang sabi ko sa iyo, gagawin ko ito ng daan ng kabay. Yung galing diyan, oh.
Oo, sobrang hirap na ano.
Hahanayan ko pa ng bato.
Siya nga, din tayo din eh. Din.
Hahanayan ko ng bato. Pag ako walang gawa.
Oo, yan ang dam-dam ba ito diyan ah. Ay, ang babaw naman pala na rin.
Yan.
Ay, Arvin, nilamas mo pa, minator mo.
Diba, ay naminitor ko. Tapos ay kinuha ko ng kamay.
Nasa na nga pala yung hand tractor ko, Alvin.
Naroon na sa tabing bahay, ah.
Ah, naiuwi na ba?
Oo. Ha?
Aking nasa tabi na ng lagkit doon sa bukid.
Yan, ari na po. Oh.
Yan, no.
Ang dami pa naman pala ng punla.
Oh, kahapon ay aking kinuha ng kahoy.
Ayan ay mayroon ng ibang binhi, wala.
Ay, ari, meron na. Ari.
Anong palaya na yun?
Hybrid. SL19 o COVID-19?
<laughs>
Sabi nung natanim, ano ba yung pala yan? COVID-19. Hindi SL19. Yung bang galing sa government.
Oo.
Yan, no.
Ari na po ang update.
Yan, ito po ang ating update sa palayan.
Ay, doon tayo tatawid.
Malalagyan na rin ng tanim. Baka dito ay ang tagal na papa-spray. Amo ngayon ay nagkakuha na, oh.
Sinukal na pati. Ari ano?
Ngayon ay nagkapagkasa.
Ginubat na po. Oh.
Tayo naman maghintay lalo din ng katagalan ay 100 days. Mag-aani.
Eh, natay madaling variety ay.
Madali. Mga 90. Basta 100 days. Yan. Ayan, ano? Ano kaya?
Oo.
Para kayang hanay ng dapog.
Hindi mo na ba igahan ang tubig na rin? O doon na sa dulo?
Diretso na yan.
Baka maanod.
Hindi. Lalangoy sila, oh.
Ha?
<laughs>
Lala ko eh.
Oo. Oh. Ah. Ayos na yan, oh.
Oo. Baro-baro, gaga kusina ari ah.
Ba, ay, eh.
Gagahawong.
Ba. Lamang ating buhangin.
Yan, sa amin po ganari oh. Nung una nga ay pagkatsaga ng tao, tempo oh.
Altahan. Ayan, oh.
Wala pa 100 truck ari. Baka ano kaya meron?
Abay, oh. Oh.
Baka wala pa ano.
Ay, aking ginawa, eh. Wala din.
Eh, gagapalad. Sa camera.
Sabi ng matanda ba, wala kang mula nagawa, gagakumutan na. Ay, aba, ay, gagapan nyo, ano?
<laughs> Aba, pagkaliit.
Diba, eh, ano naman.
Eh.
Sayang, ay. Yan naman ay pag kinuha na eh.
Kasi lakala ng garahe ng tricycle. Ha?
Ay, pag yan ay pinabaya ko, baka mamaya taas ay lumago. Ay, baka pagbayan lang ng ahas.
Damo ano.
Alam mo, oh.
Ay siya nga.
Kaya sabi ko eh. Yun. Ingat po palagi ang lahat. Bye.